Direk Lauren, tuluyan nang ipinaalam na malaki ang tiwala kay Paulo Avelino. May kasalan na magaganap soon. Botong-boto na rin siya at may basbas na rin bilang tumatayong pangalawang ama ni Kim Chiu sa industriya ng showbiz. Sadyang maraming nagmamahal sa aktres bago ibigay ang buong tiwala kay Paulo Avelino. Sinigurado muna na deserving ito. Ayaw na kasi nila maulit ang nangyari noon na eleven years na nakipagrelasyon, ngunit nauwi sa hiwalayan at nakuha pang magloko sa haba ng panahon ng kanilang pagsasama. Nakakadurog naman kasi talaga ng puso. Saksi ang lahat kung paano nawasak si Kim Chiu. Ngayong nasa bagong relasyon na siya, sisiguraduhin na hindi muli masasaktan. Mababakas naman kay Paulo Avelino na never niya gagawin ito. Mahalaga sa kanya si Kimi at hindi na sila bumabata para maglaro pa. Ayon nga sa mga komento, tama naman ang ginagawa ng mga taong malalapit kay Kimi. Nag-iingat lang sila na masaktan ito muli. Thankful kami na naiintindihan ito ni Paulo Avelino at ipinapakita na deserving siya sa puso ng idol namin. Wala na tayo dapat pang ipangamba kasi habang tumatagal, mas nagiging mahalaga si Daddy Paulo. Maging kampante na. Ilan lang yan sa mga komento. Stay in love, KimPau. Kayo ang manok namin.